Tingnan nyo to, mga lodi, nakakita ko ng pandikit sa dingding na ang ganda daw pag nailagay, mga lodi, oh. <laughs> So, titingnan natin yon kung maganda. Susubukan natin para gumanda naman yung ating dingding. Ano? Okay, let's go! So mga lodi, dumating na nga itong ating parcel at 30 piraso ito. Sana lang malagyan ito lahat. Ano? Okay, sisimulan na natin ang pagdidikit. Mga lodi, bago ko namin lagyan ito, itong lahat na ito, yan. Nilagyan muna namin ito. Yan, ito. So, at ilalagay nga namin itong plastic na ito dito sa gitna. Titingnan namin kung maganda nga ang tingnan, okay? Yung mga lodi, bago tayo magdikit ng lahat ng yaya, mga lodi, yan, makikita nyo, ganan yan. Oh, wala pa, iisa pa yung nailalagay namin. So, nalagyan na namin ng isa. Yan, titingnan natin mamaya pag nailagay na natin yan lahat diyan. Ano, pag nakumpleto na natin itong puro sementong to. Yung mga lodi, bali, gumamit ako ng ito, silicone sealant. Yan, bali, general purpose sealant. <laughs> So, ito ang ilalagay ko dito para maidikit lahat ito dito kasi hindi siya katulad nito na may adhesive na ito lalagyan pa. At sinimulan na nga namin, mga lodi, yung pagdidikit kasi excited na kami na idikit yan. At syempre tinulungan ako ng aking misis sa pagdidikit. Ayaw niyang pakialman ko siya diyan sa mga adhesive. Ang gusto niya, ako lang ang maglagay nitong kulay puti na to. Kaya naman nagtulungan na lang kami. Grabe, mga lodi, wala ako nung materyales na panlagay diyan sa sealant na yan. Kaya yung martilyo na lang nilagay ko, yung hawakan ng martilyo, no, yan. <laughs> Tiyaga lang, mga lodi, para mapaganda yung ating pader. So yun, mga lodi, natapos na kami sa paglalagay at eto na, ipapakita ko na sa inyo. Grabe, mga lodi, ang ganda niya. <laughs> So ito na, mga lodi, papakita ko sa inyo yan. Ooh. <laughs> Di ba ang ganda niya? <laughs> Oh, kanina puro semento yan, mga lodi, nung nalagyan namin ito. Tsaka nito. <laughs> Eh, grabe, ang ganda niya, mga lodi, oh. Tapos nalagyan pa yung kabila doon sa may hagdan na puro semento yun, mga lodi, ano. Ang ganda niyan tingnan, mga lodi, oh. Oh, di ba? So, papakita ko sa inyo ng ayos kasi medyo madilim. So, yun na siya, mga lodi. Ano, di ba? Kanina puro semento yan. Yan, kanina ganito yan, na walang kulay, walang pintura. May pintura yan ngayon eh. So, ito, sementong semento siya kanina. <laughs> Oh, di ba? Ang ganda, mga lodi, oh. <laughs> So, plastic itong isang ito. Ito naman yung adhesive. Mga lodi, bali, inuna namin ilagay ito yung sa gitna bago namin inilagay itong, yan, itong mga ito, yan. <laughs> Oh. Ano sa palagay niyo, mga lodi? Di ba ang ganda, no? Oh. <laughs> Parang nasa swimming kami <laughs> ngayon. Kasi ito, talagang dingding na dingding lang na semento. O ngayon ang ganda. <laughs> Nagpapasalamat ako sa asawa ko kasi ang galing niyang magdikit. <laughs> Siya ang tumapos nito, mga lodi, kasi ayaw niyang pakialman ko siya dito. So dito lang ako nagdikit dito. <laughs> Ito na ulit siya, mga lodi. Pasilip ko ulit sa inyo. Di ba? <laughs>